Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, large-scale military strikes laban sa Houthi rebels ng Yemen, inilunsad ni U S President Donald Trump. Apatnapu't siyam na foreign nationals huli sa Pogo raid sa Pasay. one million pesos na halaga ng smuggled cigarettes nasabat sa S G A B A R.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naglunsad ng large-scale military strikes si U S President Donald Trump laban sa mga rebeldeng Houthis ng Yemen matapos ang naging pag-atake ng grupo sa isang barko sa Red Sea kamakailan. Hindi bababa sa dalawampu't apat ang nasawi sa pag-atake, labing tatlo rito ang nasawi sa kabisera ng Yemen na Sanaa ayon sa Houthi-run Health Ministry, habang labing isang iba pa ang namatay sa U S strike sa northern province ng Saada. Sa kanyang social platform, nanawagan si Trump sa Houthi na itigil ang mga pag-atake nito dahil kung hindi, aniyay hell will rain down. Nagbabala rin si Trump sa Iran na main backer ng Houthi na tigilan ang pagsuporta dito dahil kung hindi ay pananagutin ito ng Amerika. Arestado ang apatnapu't siyam na foreign nationals sa isang sinasabing POGO site sa isang commercial building sa Macapagal Avenue, Pasay City noong Biyernes ng gabi. Nagsanib puwersa ang Bureau of Immigration o B I at National Bureau of Investigation o N B I sa operasyon matapos makatanggap ng ulat na ang mga suspect ay nag-ooperate ng fraudulent online hub ngunit nagpapanggap na isang lehitimong digital service. Ayon sa B I, target ng mga empleyado ang mga biktima mula lokal at international gamit ang iba't ibang digital platforms. Wala ring nakitang working visa ang mga suspect. Dalawa pa rito ay may bad record. Nahaharap sa deportation case ang mga nahuling baniyaga. Nasabat ng Regional Highway Patrol Group Bangsamoro Autonomous Region o R H P G B A R ang mga abandonadong smuggled cigarettes sa bahagi ng Sitio Migkampong, Barangay Batulawan, Malidegao, Pigkawayan, Special Geographic Area sa B A R M kamakailan. Ayon kay R H P G B A R Chief Police Lieutenant Colonel Christian de la Cruz, aabot sa walumpung kahon ng sigarilyo ng Canon White Cigarettes ang kanilang narecover sa isang container truck na tinatayang nagkakahalaga ng isang milyong piso. Nasa kustodiya na ng mga pulisya ang mga nasabat na iligal na sigarilyo at nakatakdang i-turn over ito sa Bureau of Customs. Patuloy namang inaalam ng mga otoridad kung sino ang nagmamay-ari ng mga kontrabando, gayon din ang pagkakakilanlan ng driver ng container truck. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.